Na. Isa, oh. Ha. Woo. Ayan na. Ito po at June 28, 2024, fishing time. Yan. Ang lakas ng alon doon, ayun, namumuti, oh. Pa.
Ah, oo. Hindi man, gawa nung ano yun.
Madulog kita, no? Nag-check lang pala yun.
Yeah!
Yeah!
Fishing time!
Apo. Aba, ay nalaban ka na, ah. Sakto yung kwan. Sagpaw daw. Oo, may sakto ito. Mga 1 kilo lang. Pero pasok ito. Yung ganitong kwan ay ramdam ko na eh. Ano, namumuti. <laughs> Anong laki? <laughs> Dali. Nagkagata na po. Ate, ate. Yan. Aso kasi para wala nang lilo. May nakagat din. Kagata na po. Hindi ko pala nga mapindot ito at merong ano, take over. <laughs> Tao ba eh? Maliit lang. Pero sana pumasok. Ah, malaki rin. Oh. Ganda ang size. Oo, meron. Pag kumalma na yan, dali yan. Saka yung yellowtail. 2-0. Ay, pasok. Pasok ito. Purbahan to nga nito eh. Baka mahirap na rin na magsulbot-sulbot. Lagpas pa. Ah, lagyan ko nga ni ng kuwan tayo. Nabura na.
3-0. Sana maland. Ganito rin yun sa kabila, yung pangalawa. Sana maland. Oh, pasok. Pangatlo ay parang alanganin. Parang alanganin. Natin. Sukatin. Mahirap na. Tayo nag-check. Ito po ang pinakang guhit. 28. Sayang. 4-5. Sana pumasok. Pasok ito. Medyo laban eh. Hindi man. Halos yung kanina pangalawa lang. Pasok. Pasok ang size. Napakawalan yung kanina eh. Ito, pasok ito. Ay, sukatin ko uli. Alanganin wari. Parang alanganin. Diyan sa ano. Baka mabutas na. Lagpas pa. Yung mga itlog, ano? Sabi na nga ni, breeding season kasi sila eh. Lagpas pa. Lagpas pa ito tayo. Pumasok pa. Magandang sibaran at asul na asul. Sana pumasok. Mukhang alanganin. Diba? Angatan na yan. Kung at asagwanin ko na lang. Ayun! Pasok sa ano, banga. Ay, mandin. Sabi ko man din sa iyo, ikagat agad. Medyo payat ah. Pasok ito. Mandin. Ay, kung nailaglag ko pa isa, baka may dali rin yun. <laughs> Baka mahirap ng kan. Undersize.
Undersize. Gat. Pakustula naman.
First time.
Pakustula sa bigat sa hatak naman. Hindi mo tigasan yung kanyan. Kaya nga naitigasan yan.
Baby ayo. Pati.
Oh, bago malubat. Asayawan mo ng pan pag yung medyo ano eh.
Ganito.
May sigpaw.
Ah, nalaban lagi.
Ah, dali ni Pong.
Na. Na.
Ah, laki. Ah, parang gano'n sa isa ko kanina. The best. Yun.
Dali. First time, munti ka na makawala.
Ah, okay, ito kung gano'n. Basta pumasag eh. Okay, rin naman pa niya. Ah, payat, ano? Kanina eh. Sulbot.
Ay, taon yan,
Ari po at itry <laughs> natin tong manok. Ito ay social tong mga isdang to ay. Talagang di manok pa eh. Kahoy ang kagat nito. Tsa! Saktuhan lang. Parang kwan. Saktuhan lang. Kayang ibigin. Tignan nila yung batak nila. Ay kalakihan din. Good size. Size. Let me check the size. More than enough. Oh, nice pa.
Ito ano, ang fucking same size. Ayan, at medyo mas maganda-ganda ang size nito kaysa sa kanina. Ito, kita ko. Ah, basag na pala yung likod na lang. Malaki yan ito kaysa sa kanina. Ah, nalaban, oh. Hanggang mapatid. Malaki na ito.
Here we go. Fish on.
Malapit na po. Naman laki. Naman <laughs> laki po. Ayan.
Hey.
Gosh. Okay, good size. Malaki. Ayan, natignan niya ayo. Sabi, eh, ba't yung mga yun ay may nahuhuli, oh. Ito po at pang-anim na land. At, aray. Uy, tanggal na daw. Yan. Good size. Oversize. <laughs> Aba. Lumod.
Kalapag na yun.
Kalapag eh. Ha? Epong naman po ang mahigit ngayon. Tapusin natin. Yan. First catch. Mama, malalab. Ay, labas ng itlog ay. Ayos ang bayaw. Yan, sila Kwan. MJ. Fishing time. Ayan, may ano dun, oh. Kabilang grupo. Dito pa yung ibang Pinoy. Ah, medyo mauga-uga. Nandito pa isa. Nandito sila bayaw. Kami. Yaon. Ang ganda ng panahon. Good for weekend. Sumabay. Alright. Alright. Yun sila. Na po at nagbomba na. Ayun, may pa isa. Mga fishing. Yan, motor. Napakadaming tao. Napakadaming nag-fishing. Ayun, nandun lahat. Oh. Tingnan natin. Yan. Dahil long weekend. At harvest ng taho pati ngayon. Nandun yung barko, ayun. Nag-harvest ng taho.
Woo! Friday bless! Sobrang kalma ng tubig. Yo! Shout out! Wash out! Good Friday! Yun, oh. Kalma. Basag pala na yung salamin niya. Kapalitan ko pala yun. Ayan. Nag-cruise naman, oh. Salamin. Dapat lang sa'yo. Pwede kong i-cut lahat yan. O, solo mo. Eh. Oh. I-zoom mo sila. Kitang-kita yon. I-ano mo sila. I-zoom mo. Zoom mo ng gano'n ay, yung kamay, daliri. Kitang-kita yun. Nabasag, ano? Ah, nalaglag pala yan din kanina. Meron pa rin, meron pa. Dati, meron din na yung ano, yan. Ayun, oh, ganda, oh. Yan po, at kalmang kalma. Sobrang kalma. Yun. Yan, at ikaw, ito po. Boss, kunan mo din kami. Slow mo, slow mo, slow.
Kinakabangga na! Kinakabangga. Kalmado! Kalmado ang dagat! Yun, oh! Yes!
Ito ang huli sa maghapong fishing. Alright.